Angelica Panganiban, muling naoperahan. Ayon sa kanya ay gusto lamang niya talagang makalakad ng tama. 3 buwan pa lamang ang nakakalipas nang maoperahan nga itong si Angelica Panganiban. Hindi nga nagtagal ay sumailalim ulit si Angelica Panganiban sa isa pang surgery, kung saan tinatawag naman ito na hip replacement surgery. Ibinahagi nga ni Angelica Panganiban na naginhawaan na ang aktres sa kanyang kondisyon dahil matagumpay ang kanyang naging operasyon. Pagbabahagi niya, "Natapos na ang aking kalbaryo sa hirap ko sa aking avascular necrosis journey." Kwento pa niya, "Within 5 hours after surgery, nakapaglakad na ako. Until now, lakad ako ng lakad. Tayo, upo, nakakapagbanyo na ako mag-isa. So hindi totoo na mahihirapan ako. Of course, magkakaroon ng changes sa buhay ko. Mga high-impact sports, hindi ko na pwedeng gawin yon." Nadine Lustre, iginiit na walang galit sa GMA Network. Umingay ang pangalan dahil sa Gala Night. Never umanong nagalit o nagkimkim ng sama ng loob ang aktres na si Nadine Lustre laban sa GMA Network na magkaroon ng problema sa pagdalo niya sa naganap na Gala Night ng Kapuso Network noong July. Nawala umano ang pangalan niya sa listahan ng mga imbitadong bisita, kaya nagkaaberya nang papasok na siya sa venue ng naturang event. Ayon kay Nadine, parang blessing in disguise pa nga ang nangyari dahil talagang pinag-usapan umano siya sa social media at naging maingay muli ang kanyang pangalan. Jodi Sta. Maria, nagbigay na ng opinyon sa muling pagpapakasal. Ayaw ipilit kung hindi pwede. Hindi umano pipilitin ng award-winning actress na si Jodi Sta. Maria ang magpakasal uli kahit na napawalang bisa na ang kanyang kasal kay Pampi Lacson. Natanong ang lead star ng Kapamilya primetime series na Lavender Fields kung handa na ba siyang mag-asawa ulit ngayong resolve na ang kanyang annulment case. In fairness ay umabot nga ito ng 13 years bago naaprubahan. Ani nito, "Napaka-fresh pa ng annulment. It is something that has never crossed my mind ang magpakasal uli. Pero isa lang ang alam ko, I have never lost faith in love. If one day it happens, it happens. There are some things na hindi mo pinipilit."